So guys, <laughs> nandito si Makmak. Pumunta lang kami ng QC. Kanina kasi yung Kamis Challenge, guys. So ito na yung price. <laughs> Adobo na. <laughs> Oh, grabe yun. So kain tayo, guys. So salamat sa nagpakain sa amin dito. Yan, hipon. Kahit may allergy, okay lang. <laughs> Ayan. So wala pa yung isa namin kasama, si Rain. Umakyat daw eh. So kain na lang kami. Kain tayo, guys. Dito tayo si Makmak Sniper. Dumayo na ng QC para kumain.
Yung camera ko pala nasa bag ko.
Ano ba talaga?
Yung makeup ko lang pala yun.
Oh, kain, kain. Ito yung may-ari ng bahay.
Uy, hindi ako.
Ah, hindi.
Yung ano ko yun.
Kasi part ka, kasi ano mo yun eh.
Baliw, hindi. Para ewan ko.
Oh, yan. So, kain.